Hello guys, welcome back to my vlog. Ayan, ito naman po ang IPAMALAS T V. Magandang araw po mga ka-farmers ano. Di bale, andito naman po tayo sa ating taniman ng kalabasa na, in na in-intercrop nga natin dito sa Formosa na pinya ano, upang mag-apply naman tayo ng fertilizer ano, dahil ang ating kalabasa guys ay namumulaklak na ano, at lumalabas na rin ang kanilang mga bunga. Kaya kailangan natin na mag-apply ng fertilizer upang ang kanilang mga bungang ilalabas ay magaganda at tumuloy ano, hindi sila ma-abort. Ayan, kaya ito guys ang ating video ngayon kung paano na, kung anong klaseng abono o fertilizer ang ating ilalagay ano sa ating tanim na kalabasa. Kaya kung gusto nyong malaman o sa mga gusto magtanim ng kalabasa, ayan. Ito na guys yung ating pagkakataon upang magkaroon tayo ng idea ano, kung tayo man ay may balak na magtanim ng kalabasa ano. Ayan, kung mapapansin nyo nga sa ating likod, may mga bulaklak na tayong nakikita dyan. Yan ano guys, dahil medyo ngayong araw ay napakaganda ng panahon, medyo lumabas ang haring araw ano, dahil dito sa amin ay talagang sunod-sunod ang ulan, kaya hindi tayo agad maka-apply ng fertilizer ano. Ayan, di bali bago tayo magsimula, pasyal ko muna kayo uli sa ating tanim na kalabasa ano, at i-update ko kayo no guys, kasi bawat galaw natin dito ating pinapaalam ano kung anong ginagawa natin sa ating tanim na kalabasa. Ayan, umpisahan na natin. Ayan ano guys, ito nga yung huling video natin dito ano, yung pag-pruning natin ng ating kalabasa ano, di bale tig double pruning na natin to. Inalis natin yung mga hindi naman na bubunga dahil mag-aagaw lang yun ng sustansya ano. Ayan nga, kung mapapansin nyo, yan ay lumalabas na ang kanilang mga bulaklak. Yung mga bulaklak na yan guys ay may bunga na yan ano. Yan ay bunga na yan. Ayan, i-ano natin. Ayan, focus natin yan. Yan, di bali mayroon na siyang bukol sa baba ano. Ito na nga yan guys yung ating natig pruning, talagang makakapal na siya. Napakabilis lang ng pagtubo ng ating tanim na kalabasa ano. At talagang mga lumalabas na ang kanilang mga bulaklak at bunga. Ayan. Yan guys ay lumalabas na ang kanyang mga bunga ano. Kaya talagang kailangan na natin mag-apply ng fertilizer upang yung sustansya ay tuloy-tuloy na makain ng ating tanim na kalabasa. Yun nga yung sabi ko sa inyo kanina, parang yung bunga ay magaganda ang kalalabasan at malalaki ano. Dahil ayan na nga, marami ng bunga siyang lumalabas ano sa ating mga followers. Ayan ano guys, ito guys ang kagandahan ng ating pagpo-pruning ano. Ito na nga yung resulta, dumadami na ang kanilang bunga.
At ang kanyang followers. At nag-uumpisa rin ng mamulaklak, halos lahat sila ay sabay-sabay ano, na lumalabas ang kanilang mga bulaklak. Ayan, yung iba naman ay mga palabas pa lang. Ayan ano. At ito nga, medyo madamo na ang ating tanim na kalabasa. Kailangan natin itong malinisan, no? Pagkatapos natin na mapiltilizeran. Dahil nga yung mga nakaraang araw ay grabe ang ulan dito sa amin. Talagang walang tigil. Halos isang buwan tuloy-tuloy ang ulan ano. Pero napaka ganda sa tanim ang gantong pag-uulan ano. Basta yung ating taniman na gulay ay hindi flat, hindi na istakan ng tubig, pabor ang pag-uulan ano. Ayan, kaya napakabilis nga ang ating paglaki ng tanim na kalabasa ano. At ito nga, namumunga na sila. Naglalabasan na ang kanilang mga bulaklak at bunga. Ayan, yun nga, napakabilis lang ng panahon ano. Parang kailan lang tayo nagtanim, pero ito na siya. Mga ilang weeks na lang, pwede na tayo makaani dito ano. Ayan, di bali ipapakita natin sa inyo yung ating gagamitin na fertilizer ano. Ayan. Ayan, ito guys ang ating gagamitin na fertilizer. Di bali itong brown na ito, ito guys yung fourteen fourteen ano. Ayan. Kahit anong brand naman guys ng ating gamitin ano, pwede naman yan. Ayan. At ito yung urea, yung white na yan na parang asin. Yan, di bali ang gagawin natin yan guys ano. Imimix natin yan. Di bali ang gagawin natin one inch, one inch to one ano ang ating gagamitin na fertilizer. Di bali sa isang kilo, isang kilo rin na urea, isang kilo rin na fourteen fourteen ano. Di bali imimix natin yan. Ayan, katapos ang gagawin nga natin, isa-side dressing natin dito sa ano no. Ayan, di bali hindi na natin tutunawin guys dahil basa naman pala ngayon ang lupa, mabilis naman matunaw. Ibabaw lang natin sa lupa ang fertilizer ano. Dalawang klase kasi ang pagpe-fertilizer. Pwede natin side dressing o ididilig natin sa puno. Ayan. Di bali ito nga, magsusukat muna tayo ng abono. Ayan. Di bali ito, isang sardinas guys nito ano. Di bali hindi muna natin imimix lahat, baka kasi di natin maubos. Sayang naman ano, dahil matutunaw to. Yan, isang sardinas na urea. Ayan.
Isa pa. Tapos isa ulit dito ano. Di bali one to one nga ang ating gagawin ano. Babalance natin. Ito guys ay dahil namumulaklak na nga ang ating kalabasa, ito guys ang ina-apply natin ano na fertilizer. Ayan. Di bali tag-apat muna ang ating gagawin ano, para hindi muna natin ihahalo lahat, baka kasi magsobra naman ang ating pagmix ano. Ayan. Wala, wala kasi tayong taga-video guys ano, kaya medyo hirap tayo. Ayan. Ito muna ano ang gagawin natin. Ayan. Di bali haluin muna natin yan ano, para magmix siya. Ayan. Ayan. Ayan, hirap tayo mag kuha ng video. Ayan, di bali na mix na nga natin ano. Hinalo na natin yung urea at yung fourteen fourteen. Ayan. Di bali ang gagawin natin dito guys ano. Ayan. Kukuha lang tayo mga thirty grams. Ayan. Kung nakikita nyo nga, ayan, pakita. Ito yung pinakapuno niya ng ating kalabasa no. Di bali ipapaikot natin, di bali di-divide lang natin yung thirty grams. Isa rito at isa doon sa gilid at isa doon. Ayan, dahil paikot naman na siya ng ugat, medyo ilalayo na natin sa puno. Ano guys, ang pag-apply ng fertilizer. Dahil kapag gantong malalaki na siya o mahaba na kanyang gapang, medyo mahaba na rin ang ugat nito, ano? Kahit mga maglagay tayo sa mga, ito estimated natin na mga mga twelve inches ano ang layo mula sa puno. Ayan, pwede na tayong mag-apply ng ganyan ano, kalayo, paikot. Ayan, dahil ang ugat nga nito ay medyo mahaba na rin ano. Ayan. Yan, magbubutas lang tayo dito ano guys, halimbawa dito. Yan. Bubutas lang tayo diyan. Yan, butasan muna natin saka dito. Yan, mahirap lang kapag walang taga-video guys ano, kapag gantong nasa bukid tayo.
Ayan. At isa doon sa dulo. Ayan. <laughs> Ayan. At ito guys ay step, step by step natin pinapakita sa inyo ano. Yan, di bali estimated ko lang guys. So isang dakot lang ang aking kinukuha. Ayan guys ano. Yan, di bali di-divide lang natin. Lagay natin dyan. Tapos lagay natin doon. At dito guys ano, sa binutasan natin dito. Yan. Lagay natin doon. Yan. Di bali takpan natin ng lupa. Ayan ano. Takpan natin ng lupa ano. Ayan. Para kapag umulan man ay hindi agusin. Para masipsip lahat ng kalabasa ang fertilizer ng ating ilalagay ano. Ayan. Di bali ganyan lang guys ang pag-a-apply ng fertilizer ano sa ating namumulaklak ng kalabasa. Isang urea at isang fourteen fourteen ang ating imimix ano sa ganitong klaseng tanim na. Ayan. Kaya ang susunod na natin na gagawin dito, tayo ay magdadamo ano guys, dahil napakatulin ng damo kapag umuulan. Talagang mamano-manuhin natin itong lilinisan ano. At hindi tayo nag-a-apply ng pang-spray rito ano guys, ng mga insecticide, dahil gaya nito, pinagtsatsagaan natin itong patayin yung mga yan, ganyan ng mga insekto, yung pagong-pagong kung tawagin. Pero sa ngayon ay madalang. Ayan. Ayan, yan nga ano guys, pinakita ko na sa inyo yung kung anong fertilizer ang ilalagay natin kapag namumulaklak na ang ating kalabasa. Sa susunod naman, i-update ko naman kayo guys ano, kung ano naman ang gagawin natin dito sa ating kalabasa upang lalong mamunga o gumanda ang ating tanim na kalabasa. Ayan. Ayan. Yung mga ganito, tsatsagaan natin yan ano guys, kung pwedeng hindi tayo maggamit ng insecticide, huwag na tayo maggamit. Yung mga uod-uod na yan, patayin na natin yan. Mm-hmm. Dali lang naman yan mahuli. Hindi naman agad yan nakakalipad. Ayan. Di bali, hanggang dito muna ang ating video. Sa susunod naman na i-update natin kayo ano, kung ano naman ating gagawin sa ating mga tanim na kalabasa. Ayan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na po ang ating IPAMALAS T V. Ayan. Bye-bye!